Magandang umaga, Pilipinas!
Nagbabalita mula sa probinsya ng Antique, ito po si Marjiee Moico.
At Stephanie Pablo na maghatid sa inyo ng balitang sigurado, walang halong kuro-kuro.
Serbisyong walang pinapanigan at pinoprotektahan. Serbisyong totoo lamang. Ito ang M D P S Balita.
Ito ang M D B S Balita. Narito na ang mga nagbabagang balita sa oras na ito.
P S A, nakita ang tatlong daan at walong peking birth certificate na iginamit sa pagkuha ng authentic Philippine passport.
Umabot na sa siyam ang nasawi sa lindol sa Mindanao.
Shareline ang truck ng L T A na nagdadala ng naturang pagkahan sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Ang Israel-Hamas four-day truce ay maaaring magsimula na sa Huwebes. Nangako si Netanyahu na magpapatuloy ang digmaan pagkatapos nito.
Miss Nicaragua kinoronahan bilang Miss Universe twenty twenty-three. Aabot sa tatlong daan at walong peking birth certificate sa natuklasan ng Philippine Statistics Authority o P S A na ginamit para sa aplikasyon at pagkuha ng Philippine passport ngayong taon. Ito ang nadiskubre sa muling pagharap ng P S A sa plenaryo para sa kanilang budget deliberation matapos na ma-recall ang pag-aproba sa kanilang pondo noong nakaraang linggo dahil sa alegasyon ng pag-i-issue ng Philippine passport sa mga foreign nationals. Ayon kay Senator Sonny Angara, ang sponsor ng P S A budget sa Senado, mula Enero hanggang Setyembre ngayong taon ay nasa dalawampu't anim na libong request mula sa Department of Foreign Affairs ang natanggap ng P S A para sa validation ng civil registry documents. Batay sa resulta ng validation, tatlong daan at walong mga birth certificates ang nakumpirmang peke at ito ay hindi lamang limitado sa mga Pilipino kundi pati sa mga dayuhan. Ipinaliwanag pa ni Angara na ang birth certificates ng anim sa pitong dayuhan na naisyuhan ng Philippine passports ay napag-alamang peke. Ang isa sa pitong dayuhan naman na naisyuhan ng authentic Philippine passport ay gumamit naman ng tunay na birth certificate gamit ang pangalan ng isang Filipino na taga Santa Cruz, Zambales, at ito ay posibleng kaso naman ng identity theft. Dahil hindi niya magawa ng D F A na madetect o malaman ang mga peking dokumento na walang tulong ng P S A, kinakailangan naman ng P S A na palakasin pa ang anti-fraud mechanism nito sa tulong na rin ng budget na ibibigay ng Kongreso.
Umabot na sa siyam ang nasawi sa six point eight na lindol sa Mindanao noong Biyernes, Nobyembre labinpito, dalawang libo dalawampu't tatlo. Ating pakinggan ang ulat ni Binibining Pamela Necesito.
Umabot na sa siyam ang naiulat na patay dahil sa lindol na may lakas na six point eight magnitude na tumama sa Davao Occidental noong Biyernes, ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C ngayong Lunes. Sa pinakabagong ulat nito, sinabi ng N D R R M C na walo sa iniulat na namatay ang nasa Soccsksargen at isa sa Davao Region. Labing limang indibidwal naman ang naiulat na sugatan. Kabuuang labing dalawang libo at walong raan walumpu't lima na tao o dalawang libo apat na raan walumpu't siyam na pamilya sa apatnapu't tatlong barangay sa Soccsksargen at Davao ang naapektuhan ng lindol.
Para sa balitang pang-international, Miss Nicaragua kinoronahan bilang Miss Universe twenty twenty-three. Para sa kabuuang impormasyon, ating pakinggan ang ulat ni Binibining Dynara Española.
Sheynnis Palacios ng Nicaragua ang Miss Universe twenty twenty-three. Si Antonia Porsild ng Thailand ay nanalo ng first runner-up habang si Moriah Wilson ng Australia ay naging second runner-up. Samantala, ang Miss Universe Philippines na si Michelle Dee ay nanirahan sa top ten matapos na magsilbi ng isang mabangis na pagganap sa buong kompetisyon. Kabilang din siya sa tatlong gold medalist para sa video competition na Voice for Change ng pageant. Sa mahigit walumpu delegado na nag-agawan para sa pitumpu't tatlong Miss Universe crown, si Palacios ang lumabas bilang bagong reyna ng final night ng pageant sa El Salvador noong Linggo o oras ng Pilipinas.
Ang Israel-Hamas four-day truce ay maaaring magsimula na sa Huwebes. Nangako si Netanyahu na magpapatuloy ang digmaan pagkatapos nito. Ang isang kasunduan sa tigil putukan sa pagitan ng militanteng grupo ng Hamas at Israel ay kinumpirma ng magkabilang partido, kasama ang Washington at Qatar na tumulong sa pagsasaayos ng kasunduan na magdudulot ng pansamantalang paghinto ng digmaan na ngayon ay nasa ikapitong linggo na. Sinabi ng gobyerno ng Israel na sa ilalim ng balangkas ng kasunduan, palayain ng Hamas sa loob ng apat na araw na panahon ang hindi bababa sa fifty na humigit kumulang two hundred forty hostage na kinuha sa pag-atake nito sa Israel noong Oktubre siyete. At ang Israel ay ang pagpapalaya sa ilang mga bilanggo ng Palestinian bilang kapalit.
Sinabi ng Egyptian state media na magsisimula ang truce sa Huwebes ng umaga. Tumulong ang Egypt na mamagitan sa kasunduan sa tigil putukan na magdadala ng unang pahinga sa mga Palestinian sa Gaza, kung saan mahigit eleven thousand katao na patay ayon sa mga otoridad sa kalusugan. Gayunpaman, sinabi ng punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu noong huling bahagi ng Miyerkules na sinabi niya kay U S President Joe Biden na magpapatuloy siya sa digmaan pagkatapos mag-expire ang ceasefire. Mga one thousand two hundred katao na patay sa Israel, karamihan ay noong unang paglusob ng Hamas. Para sa ulat panahon, pakinggan natin ang ulat ni Binibining Michaela Jocton.
Ang shear line at trough ay extension ng low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility ay nagtatapon ng malakas na pag-ulan, lalo na sa ilang bahagi ng Visayas noong Sabado, Nobyembre labing walo. Ang L P A naman ay nasa layong limang daan at limampu kilometro silangang Surigao City, Surigao del Norte noong Sabado ng hapon. Mayroon lamang itong maliit na pagkakataon na maging isang tropical cyclone. Nagbabala ang PAGASA sa kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat kulog sa Visayas, Mimaropa, Bicol, Northern Mindanao, Caraga at Davao Region dahil sa shear line at trough ng L P A. Ang mga flash flood at landslide ay posible sa panahon ng katamtaman hanggang sa malakas na pag-ulan. Sa ngayon, pinakamalakas ang ulan noong Sabado sa Eastern Visayas at ilang bahagi ng Central Visayas. Michaela Jocton, nagbabalita. Balik sa inyo, Binibini Marjiee at Stephanie.
Mga ka-M D P S, para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming official website w w w dot m d p s balita dot com dot p h.
At iyan lamang po ang nakalap naming balita para sa inyo.
Salamat sa pagtutok at pakikinig.
Muli, ako si Stephanie Pablo
At Marjiee Mueco, ito ang M D P S Balita.
Ito ang M D P S Balita.